Yo, what's up guys? De Deb here, another day, another vlog na punta ron guys, no? Gusto lang nako i-share ang ako a small business na mga vintage watches. Kay nahalinan ta og tulo ka buok watch guys. Salamat kay sir, no? Bound pa ni sa Zamboanga, Cebu guys. So mao ni ang nahalin guys, no? Orient Quartz, Gold, Seiko Tank, Tungsten Case, Junghans Tank from Japan. So i-deliver nato ni karon guys, no? I think GNT or LBC Courier. Og salamat kay sir sa nag-order, no? Sir, salamat kayo. So isa-isa nato siya og pack, no? Para dili siya magasgasan. Let's go. Ubani ko ninyo guys, mag-deliver ta.
So guys, padulong na ta dito sa GNT, no? I-deliver nato ang order ni sir na 3 vintage watch. Let's go. Tara, uban mo. Let's go. Last na stock na ako guys na mga vintage watch. Ako na ipahurot na. Mag-stop na ko ana kay dugay kayo ang rolling sa kwarta. Nya, gamay ra po'y tubuon nimo. Dili siya practicable i business. Ako lang na siya ipahurot, then after that mangita na pud kog lain na pwede baligya-baligya. Na-hype lang ko anang vintage watch kay hilig man pud ko relo god. Pero kuan, dili siya practicable i business. Hinay kay ang rolling sa kwarta. Naka-stock ra. Tanggal ako kuan, shield sa kuan sa helmet. Lugar sa ta diri. Gubaon na nato helmet good. Actually na ako'y full face dito pero igang manggod kong katok gamiton tapos diri ra sa city. Mas prepare sa ako ang kuan half face lang. Tal diri ra man sa syudad pod. Let's go. Ang market na ako sa ako mga watches is kuan lang through Facebook. Tapos naapod ko kuan trabaho, dili siya maatiman gyud. Busy sa work. Overtake, naya sa kuan oy. Overtake. Kanang ako business na vintage watch is once in a blue moon ra mahalinan. Og swerte pud kay taron kay nahalinan ta tulo pa ka buok. Pero gamay ra kayo ako ginansya ana guys kay pahangyo nato si sir. Sa kuan lang gud.
200, 300. Na-dispose lang tanan, okay na. Nagplano pod ko na kuan katong mga Seiko na brand new ako ay business, kaso mahal kayo ang brand new din, kanang maglisod kog pangita asa ang supplier na pwede nato ma dako kayong kapital, tag 20,000 ang isa, dili pa kaya sa budget nga dili pod kayo fast moving ang item, hinay kayo ang rolling. Diya sa unahan is highway na na. So naa na ta karon diri guys sa COC, no. Morning, Cagayan River. Lubog na siya guys basta kuan kanang ulan sa taas. Capistrano Street. Dire ang Velez Street. So hapit na ta guys. I think mag U-turn ta didto kay dili ta pwede mag left turn. Tabok sa ta atong traffic light tapos U-turn ta. Then that's it, pansit. Wadhus. The most sikat nga repair shop, watch shop diri sa Cagayan de Oro. Lapas na ita. Ah, diri na ta agi pikas. Di bawal mag left turn didto. Dirita, dirita, dirita. Dirita right side. GNT is the key. Kita na nako ang signboard sa GNT. Ang dati ang ila ko andre branch nila. Gi otro. Ay, sa main branch na lang ta guys. Yun na lang ta dire. Main branch. Unahan pa. Opya. Grabe kainit sa panahon. El Niño man siguro ni. Dire ta sa Luna Street na branch. Main branch nila diri sa Cagayan de Oro. Di na lang ni siya pag kuan pagpadala kay nakabuhat naman tag QR. Igo na lang ni scan nila. Tapos pagpacking sa item, payment goods na all the way. Para ang GNT oh. Mana main branch nila.
Aray. Nara. Let's go. Padala ko, ma'am. Nana, ma'am.
Tulo ka barcode.
Ay, isa ra. Wala ra, ma'am. Ito ra, ma'am, ihatag.
Okay lang, sir.
Dako kayong gibutangan. Nya tulo ra ka watch ang naa. Kay para daw dili masulod sa bulsa. Pero nice gyapon, nice gyapon. Okay ra man pud kay para for safety. Tapos tulo ka watch. Grabe guys, GNT lang malakas. <laughs>
Dili mabrihan ba?
Oo.
Wala mo ban lugar kay daghan nga kutan ba.
Lagi. Thank you. Okay na. Okay na guys. Three watches gibalot og bubble wrap. Pagkahuman sa bubble wrap, gibutang pigid sa small box. Paghuman sa small box, gibalot pa gyud og bubble wrap otro, gisulod sa dako na karton. Gibalot pa gyud og kuan, cellophane. Grabe, GNT lang sa kalam guys. Grabe. Salamat GNT. Thank you very much.